Basta there are telltale signs that the country is going down. Lumulubog yung barko, nasaan yung kapitan? Walang ano. May butas, wala. Problemado. Kaya nga, pagdasal na lang natin.
Okay, sa usapang politiko na naman tayo. Pero bago natin simulan itong usapang politiko, kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit ang all notification bell para maging update kayo sa anumang video aking i-upload. Ngayon na naman ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sitwasyon ng ating bansang minamahal. Dahil dito, panonood natin, sabay-sabay tayo manonood at makikinig sa anuman yung mga sinasabi ni isang retired Scout Ranger na si Clemente Dado Enrique. Isa siyang PMAR na veterans. At dahil dito sa sinabi niya ay patungkol ito sa hinahalintulad niya ito sa isang barkong lumulubog na hindi makikita o hindi maririnig ang boses ng kapitan kung nasaan na ba ito o ano na ba nangyari dahil yung mga tao ay nagkakagulo kung anong dapat gawin dahil wala ang kapitan. So ito ay hinahalintulad niya sa ating bansang minamahal dahil sa ating administrasyon, lalong-lalo sa ating nasa palasyo, ang ating Pangulo ay sa dami-dami ng mga problema nangyayari sa ibaba, sa kanyang mga kabinete, ano man nangyayari ay hindi narinig ang kanyang boses patungkol dito. At ngayon, sabay-sabay natin panoorin at pakinggan kung ano man itong sinasabi ni retired Scout Ranger Clemente Dado.
Pagmamahal. Yung mga tao, yung mga Pilipino na nagbablog against sa mga Duterte na mga vloggers, hindi nila nakikita na talagang nagiging divisive. No? Ang issue na nga, nagde-divide na nga yung unity team. Magpapadala kayo ng mga vloggers na tanga, no? Tanga, bobo, stupido, hindi alam yung ginagawa. Dadagdagan nila yung divide. The moment na lumaki yung divide na yon, boom, patay. Kaya ito, nandyan sila because ito tahimik. Eh, maingay ba si VP Sara? Tahimik. Oh. Eh, siya yung VP. Oh, siya yung unity team. Hindi naman yung tatay yung unity team. So, ito tahimik. Oh, ano? Ano ginagawa ninyo? <laughs> Inuupakan ninyo. Eh, pag kayo na nainis, good luck sa inyo. Okay. So, yun nga yung sinasabi ko eh. Instead of being humble, instead of, okay, realizing na, putya, delikado tayo ah. Sabi ni Pinoy Survivor, delikado tayo. Sabi ni Pinoy Survivor, good luck. Ano sinasabi niyo sa sarili niyo? Tanga to, gago to eh. Oh, <laughs> eh, nako. Ang sisiba ng mga ano ninyo. Kaya nga, ako iniisip ko eh, I want to save Bongbong. Mr. President, gusto kitang salbahin. You know why? Binoto nga kita. Ang dami namin bumoto sa'yo. Gusto kitang salbahin.
Ilang gabi na akong pinag-iisipan ko, dinadasalan ko. 24 pa nung Christmas. Dinadasalan ko, how can I save Bongbong? How can I contribute dun sa ano ng ano? Ken, sinasabi ko na nga eh, in a forceful way para matakot kayo. Hindi kayo matakot-takot eh. Ang yayabang nyo pa eh. Kaya, ay nako, inisip ko nga eh, sana matapos niya hanggang 2020. Sinabi ko, malapit na bilang na yung araw para matauhan kayo. Eh, wala, di kayo natauhan, yumabang pa kayo lalo. Tapos nun, sinabi ko na si BBM, simple lang, tayuan mo si Sara, tayuan mo mga Duterte. Oh, paalisin mo yung ICC. Sinabi ko. Oh, anong ginagawa nyo? Wala. Sinabi ko, wag niyo tuluyan yung SMNI. Wala. Ang titigas ng ano nyo, kukote. Matitigas talaga. Kaya, wala ang mangyayari sa inyo. Because, kung ako na isang botante nyo, eh iisa lang naman ako. Pero, malaking problema ninyo kung out of the 31 million question mark, ilan doon ang makasara, maka-Duterte. Na kung nilalapastangan ninyo mga Duterte, ilan doon sa 31 na yon? Ang galit na sa inyo. Oh, pagka nagtawagan yan ng tao sa tao, malaking problema ng armed forces. Tao sa tao, tatawag kayo ng tao nyo, tatawag yung kabila ng tao nila. Malaking problema. O paano yon? Magkakagulo tayo? Yung ba gusto ninyo, kakapit ko kayo? In a down, in a, ano tawag dito? Sinking ship. Ang problema ninyo, yung kapitan ng barko na lumulubog, eh hindi mo madinig. Nasaan si kapitan? Nasaan si kapitan? Ano na, lulubog na tayo. O, paano? Nasaan si kapitan? Tapos may nagsasabi, sumisinghot. <laughs> Lumulubog na yung barko, sumisinghot pa. Eh, nako. Tapos hahamunin nyo pa, ang yabang nyo pa, ilabas nyo, ilitaw ninyo yung katibayan. Hindi nyo naintindihan eh. Mga bobo talaga kayo eh. Gusto nyo maghawakan yung power, tapos i-challenge nyo, ilabas yung video ng hitit-hitit, ng yung singhot-singhot, no? Yung pulboronic video. You know, kahit wala yung hindi mag-surface yun, kahit hindi lumabas yun, natitipak yung inyong imahe. Sa akin nga eh, ngayon, let me tell you, Filipino people, Hindi na mahalaga. Tandaan nyo to, hindi na mahalaga sa akin kung makikita ko yung full boronic video para masabi ko, makonvince ko yung sarili ko, eh gago talaga. Loko-loko to, natanso talaga tayo, na budol tayo. Not important anymore to me. Because right now, I can see yung the mere fact, the mere concept, idea, the issue na nandoon, nakalutang, unanswered. Unanswered. All you could have done sana, BBM, lumabas ka, magpa-ano ka, nagpa-drug test ka, ganun kasimple. The problem will go away. O di, sige, administer natin drug test. Hamunin mo. O, sige. O, sino? Sino dyan ang mapagkakatiwalaan? Hindi yung PDEA. O, sino? Sino hindi nyo kayang bayaran? Ha? A trusted na agency or institution, unbiased, di ba? Walang political agenda. Basta ang ano, tetestingin ka randomly, na consecutively, kung ilan linggo, para makita hindi ka user. And then once makita, o di tapos yung issue. Na-correct mo yung nosedive mo, Mr. Captain. Oh, pucha, Captain. Imagine yan. Eh, palubog yung barko, nasaan yung kapitan, nawawala yung kapitan. Oh, nasaan yung ano mo, yung deputy mo, hindi makakommand kasi nirerespeto ka. Eh, lulubog yung buong barko, yung mga pasahero mo. Eh, kami yung pasahero, mamamatay kami. Dahil sa katangahan no, ninyo. Dahil sa ayaw nyo sabihin yung totoo. Niloloko nyo because you are a government of deception. You are a government of lies. Grabe. You are a government of corruption. You are culturing a culture of corruption. And how grave is that? I surely do not want na yung pamilya ko, mga mahal ko sa buhay, mamanayan ng ganyang Pilipinas. A government of a culture of corruption. Lahat kaya niyong bilhin. Lahat kaya niyong utusan. O, magkano ka? Magkano? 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 O, ikaw. O, bigyan kita 14 million. 14 million. Vlogger kayo, ha? 1 million naman. O, ikaw, ma, konti lang ang follower mo. Wala ka pang impact. Ano ko na lang, 40,000 naman. Doubling ko na lang yung kinikita mo. Ganun sila. And then, here they are na parang mga ganun na piranha. Piranha, ano?
Kukubangbangin yung mga taong nagbablog, nagsasabi nito, babalik rin nyo pa, sila pa yung bayaran. You see, ano pinambabayad ninyo? Pera ng taong bayan. Isa pang issue nga eh, yung Congress na yan, yung Senate na yan, Resolution number 10. Mr. President, ayusin mo yan. Wala. Wala. Ano ginagawa mo? Wala. Ako, I'm trying to pray for you. Lintik, eh, hindi ka naman interesado sa Pilipinas, eh, bakit ka tumakbo? Ba't ka tumakbo? Sorry, aso yun. Hindi ka, itatakbo ka, mananalo ka. Ang binoto ng tao, ikaw, BBM, hindi asawa mo. Hindi si Tambalolong, hindi ko sino man ang siyang magpapatakbo. Ikaw ang binoto ng tao, sa iyo binigay yung 31 million na yon, yung mandato, yung mandate, sa iyo binigay. At ikaw ang inaasahan ng tao, hindi yung First Lady, hindi yung First Family, hindi yung mga ano mo, mga sip-sip sa iyo, mga sip-sip boto. Hindi si Tambalolong. Kasi kung gano'n na rin lang, eh di sana si Tambalolong na ginawa namin presidente. Ano ba yung unity team? BBM, Sara. BBM, Duterte. BBM, Sara. Yun yung binoto ng tao. Tapos ang yabang nyo ngayon na porke kayo nakaupo. That's how corrupted you are. That's the problem with you. BBM down the line. That's how corrupted you are. You do not care about service. You do not care about the Filipino people. You do not care about addressing the grievances of the Filipino people. That's how bad you are. <sighs> Puso, puso, puso. Tapos uupakan nyo pa, babanatan nyo pa ng kon-kon. O, chacha. Ah, chacha pala. Babanatan nyo yung chacha. Tapos na yung legislative agenda. May issue dun sa budget, pinirmahan. May issue dun sa liquidation by certification. Ewan ko ba itong ibang mga Pilipino, hindi nyo nakikita yon? How stupid can you be? Ang sa akin ako masusunod, yung mga lahat ng yan na hindi maka-explain at mapatunayang mga kurap. Ang sa akin yan, tatanggalin ko, babawiin ko yung ano ninyo eh. Kung ako lang masunod, tatanggalin ko yung citizenship ninyo because you have no right to be called as Filipinos. Kasi, putya, kapwa Pilipino, inuupakan nyo, ninanakawan nyo.
Napakawalang yan ninyo. Kaya nga sa akin, okay lang kayo. I-denaturalize, yun yung term, denaturalize, no? Tanggalan kayo ng citizenship na Filipino. Bawiin, bawiin yung citizenship nyo. I-revoke yung pagiging Pilipino nyo. Wala kayong lisensya, wala kayong passport. At doon kayo sa isang desierto o sa Antarctica, doon kayo. Banish for life. You live there the remainder of your biological life. Because you don't deserve. Anong klaseng tao inanakawan mo yung kapwa Pilipino mo? Nahirap na hirap. Hirap na hirap. I'm trying to say BBM. And here you are trying to destroy me. So trying to shoo me away, imbis na dinedepensahan ko kayo na makatapos sana ng term at naawa ako sa mga Marcos, na walang katangap, ang tatangan, hindi nyo man lang buksan yung mga vlog ko kasi. Kita nyo yung mga picture ko doon with Marcos Senior. Kita nyo yung ano ko, yung mga post ko sa account ko na si BBM hangang-hanga ako, kinumpanya ko pa. <laughs> Nakipag-away pa ako. <laughs> Tapos nun, ngayon bibirahin nyo, gago kayo, tanga. Because if you do that to every BBM supporter na hindi pa totally convinced na siya si Pulburon o na siya si he's still in control. Ah, meron naman siyang ginagawang maganda. Mafo-force yung tao mag-analyze. He is not really in control. Then who is in control? Shit. First Lady? Tambalolong. Teka, ano pinapapil niyan? Hindi naman yan yung may 31 million votes. So, there is a clear and present danger na bumabaon sa utak ng tao dahil sa kagagawan ninyong lahat. Sabi ko nga eh, hindi kayo nakikinig. Downfall, downfall. Na kailangan hilahin nyo yung control. Downfall, downfall. Eh, pinipilit nyo piloto si ano eh, si First Lady. Eh, malay niyan. Malay niyan, nag-governor ba yan? Nag-congresswoman ba yan? Oh, housewife, attorney, oh. Eh, walang experience sa gobyerno. Biglang, siya ngayon nagpapatakbo. Yun yung ano. Ba't hindi sagutin ng Malacanang? Yun ang, How stupid can you be? Di, sana saksakan nyo si BBM. Hoy, gising, gising. Oh, salita ka. Sabihin mo, ikaw yung in control. I am in control. <laughs> <laughs> I am in control. Kaya nga, the moment the people, lalo na yung mga Duterte supporters, that's dangerous. When the Duterte supporters feel that there is a clear and present danger, tapos kayo. Why? BBM is not in control. May joke na nga, nasaan ang Pangulo? Hashtag, nasaan ang Pangulo? Nag-attend kayo ng party, tapos may mga namamatay na Pilipino. Eh may standard yung Duterte. O what do you expect? Matawa yung Pilipino? My bobo. Eh dapat ang ano dyan, una, bago ka mag-party, a true leader, take it from me, a true leader will not eat until every one of his men has eaten. Tandaan niyo yon. Because aasahan mo yung mga tao mo na lumaban. Aasahan mo maging loyal yan at the right moment mamatay para sa iyo. Ikaw kahit gutom ka. Ang problema kung yung sundalo mo ang gutom. Ha? Kung gutom yung sundalo mo, paano mo sasabihin sa kanya lusob ka? Sasabihin ng sundalo mo, tarantado tong opisyal na to. Tangina mo ka, hayop ka, hinayupak ka. Hindi mo kami pinakain, gutom na gutom kami, tas ngayon patatakbuhin mo kami papunta do sa kuta ng rebelde. Hindi, unahin mo yung tao mo. That's a true leader. Mr. President, ano ginagawa mo? Ha? Party. Party, party. Oh, una-una ka, aten-aten ng kasal. Unahin mo, Pilipino, kasi tumakbo kang presidente, nanalo ka, binoto ka, and then, boom! Dapat ikaw ang makita ng taong bayan. Hindi eh. Tapos papaubaya mo kung kanino na hindi naman binoto ng tao. Papaubaya mo sa asawa mo. Ano yan? Anong tingin mo sa Pilipino? Kama na tinitiklop-tiklop, bahala na. O laundry na, o kusina. You are the President of the Republic. My God. You're supposed to lead the country forward. And what are you doing? Ito lang masasabi ko sa BBM administration. Enough is enough. No? Enough is enough. Huwag kayong magpapadala ng troll because that will convince me. From now hanggang bukas, that will convince me what to do. Okay?
Warning yon. Inaano ko kayo, pinapanood ko kayo. Kaya kung kunyaring pipilitin nyo pa yung kaarogantehan ninyo sa akin, good luck sa inyo. Okay? Kayo'y talagang mga lasing na sa kapangyarihan. And itutuwid ko yan. Ha? Itutuwid ko. Kung ako ay gagawan nyo ng kalokohan at gaya, magpadala kayo ng magaling na tao. Pag nang padala nyo. Tapos nun, kung anong kasalanan ko? Ha? It shows again that this government, ha, is a promoter of injustice. Tignan niyo yung ginawa niyo kay Badoy tsaka kay ano. Tignan niyo yung ginawa niyo kay Ka Eric Badoy. Anong ginawa niyo sa SMNI? Putra, walang ano. Walang katorya-torya. The two were treated as criminals when in fact they were just resource persons. That's how arrogant you are. And that's how power driven you are. And we will stop that. Ako, I will stop that. I will stop that. May kalalagyan kayo. Ngayon, kung ako lang, nag-iisa, go ahead. Oh, anong gagawin nyo? It is within my rights. It is within my rights. I'm just speaking. I'm not encouraging warfare. I'm not encouraging ano. You do not want to make an enemy out of me. You do not want to make a hero out of me. Okay? Mga armed forces, kakilala ko. Kaya nga, ang respeto ko sa armed forces, sinasabi ko sa ating mga kasama dito sa channel, huwag niyong bigyan ng problema ang armed forces. No? Huwag natin bigyan ng problema. Dami ng problema ni Brawner. Mayroong tayong external defense, pinoproblema nila yan. Tapos dadagdagan ng problema. No. We should settle this peacefully as much as possible. Paano? <laughs> Ewan ko. Eh, wala, mga manhid. So, yun yung ano ko. <clears throat> So, this is a government of hypocrites. No? Violative of human rights and freedom of speech. Di ba? Yung human rights, tingnan niyo yung ginawa kay Bantag. Bantag. Kay Teves. Hindi naman sa pag-ano. Pero a person is innocent until proven guilty in a court of law. Anong ginawa niyo? Ano yun? Kaya ngayon, nagtatago yung dalawa. And that's why this government does not stand for justice, for injustice, for a human rights violator. Isipin nyo. Ako yun na tingin ko, yun ang basa ko. And it can happen to me. Bantag, may pangalan. Teves, may pangalan, congressman. If you can do that to your own kind, mga politicians, Mga appointed officials, how much more kami? Mga civilian, mga maliliit na tao. Kaya may kalalagyan kayo. Puno na ang salop. May kalalagyan kayo. Bukas. Bukas kayo. Palamig ako ng ulo, magpapakondisyon ako. Pagka may nakita ako mga comment ng troll dito sa akin, hindi ko buburahin, babasahin ko ng babasahin. Para bukas, nasa kondisyon ako na bindisyonan kayo. No? It will be the wrath, W-R-A-T-H, paghuhusga ng taong bayan. Ha? Matakot kayo. Paghuhusga ng taong bayan. Huwag niyo sabihin kayo nasa tama. Kami ang nasa tama. That is beyond contestation. Beyond contestation because we are the sovereign Filipino people. Basta there are telltale signs that the country is going down. Lumulubog yung barko, nasaan yung kapitan? Walang ano. May butas. Wala. Problemado. Kaya nga, pagdasal na lang natin.
At yon, napanood at napakinggan natin ang kataga o mga sinabi ni retired veterans Clemente Dado Enrique. At sana ay makinig ang ating administrasyon sa mga sinabi ni Clemente Dado na isang PMAer na Scout Ranger. Dahil iyon naman talaga ang tama, iyon ang makakabuti para sa daloy at ikakaunlad ng ating bansa. Hindi yung itigil na ang pamumulitika at yung patuloy na nakawan sa di umano doon sa Kongreso. Dahil doon sa issue na Resolution number 10 na hindi pwede silang i-audit ng COA o mag-audit man sila ay hindi itemized kundi through certification lamang. Kung ano lamang yung sasabi nila sa certificate, ay yun na, tapos na. So, walang liquidation by itemized. So, napaka weird nga naman, no, yung mga ganong klaseng pag-audit. Walang breakdown. O hindi mo makikita ang every cents na ginasto nila kung hindi certification lang. So, yun ang malaking issue ngayon na nangyayari sa ating bansa na hindi pa sinasagot ng Kongreso. At wala rin sinasabi yung nasa palasyo patungkol dito. Napakatahimik. So maraming salamat. Ingat lagi dyan.